Bali, ma'am, kinuha namin yung mga damit nila, ma'am, kasi pina-laboratory namin, ma'am.
Yung damit daw na kinuha ninyo, hindi nila damit yun. Saan ninyo nakuha yung damit na yun?
Yan po yung source nila, ma'am.
Paano nyo makukuha yung suot nila? Eh nasunog nga sila. Dumikit nga sa katawan nila yung damit eh.
Imposible naman, yung mga kulay na damit na pinasa, hindi naman kulay yung suot ng mga anak ko.
Na-interview ba kayo ng polis, Marinor?
Wala po.
Kinabukasan, ma'am, nagpunta doon sa bahay nila, ma'am.
Wala.
Wala sila sa bahay. Nasunog nga eh. Nandun sila sa ospital. Sus Mariosep, alam po ba natin kung anong dapat nating gawin?
Ma'am, nag-assume ako, ma'am. Ma'am, for information, ma'am, nag-assume ako ng office dito, ma'am, September 4.
Wala akong pakialam kung kailan ka nag-assume ng office. Kahit nakahapon ka pa nag-assume ng office, kung merong mga ganitong pangyayari sa jurisdiction mo, dapat pinagtutuunan ng pansin, Major Lariosa. Hindi nila kayang pumunta dyan sa inyo. Kayo ang dapat pumunta sa kanila. Hindi ba? Sus ko. Ma'am Marinor, pwede mo bang ikwento sa amin?
Natulog po ako alas 6 ng hapon.
Mm.
Tapos nauna ako natulog ng mga anak ko, sila lang ang nagising.
Mm-hmm.
Tapos nagising na naman ako mga alas 9 ng gabi.
Mm-hmm.
Sabi ko na nagugutom ako, nagtimpla ako ng kape.
Mm.
Tapos nag-ano po ako, sabi ko sa mga anak ko, amoy gasolina nak.
Mm.
Sabi niya, kanina pa yan ma.
Mm.
Sabi yung panganay ko.
Mm-mm.
Tapos tingnan natin sa labas kung ano, saan yung gasolina.
May lugar ba kung saan mas malakas ang amoy? Sa may pinto?
Doon po sa kwarto banda. Opo.
Pero sa labas ng kwarto.
Opo.
Sino ang kasama mo dito sa bahay?
Tatlo kong anak.
Okay, ang bunso ninyo, baby ito.
Namatay na po. 5 years old po.
5 years old.
Sabi ko, matulog na tayo.
Mm.
Mag-aalauna na.
Mm-mm.
Sabi niya, Mang, hindi kami makatulog kaysa sobrang init. Kay pinutol na yung kuryente namin, ma'am, alas 12. Tapos pagtingin namin sa may poste, pinutol talaga, ma'am. Mag-ano na lang tayo ng apoy, ma'am, para may ano yung mga lamok ba.
Mm.
Nagkuha siya ng bunot. Tapos sabi ko, pagkatapos na nagpunta ng kwarto, nagganyan-ganyan siya ng usok.
Mm.
Sabi ko, itapon mo na yan sa labas kay matulog na tayo.
Mm.
Tapos maya-maya natulog na kami. Bigla lang may nag-ano sa amin ba, nagliyab ng lamig masyado.
So parang binuhusan kayo, parang may
Opo, sa may bintana po talaga. Ano niya, pagtapon niya, apoy na agad.
nag-apoy na kayo.
Oh.
So naamoy nyo ba?
Opo, gasolina talaga. Naglabasan kami. Sabi ko, oh, labas kayo na.
Mm-mm. Mm-mm.
Nagganyan kami sa may mga dingding. Tapos nakuha ko yung lock ng pintuan namin.
Mm-mm.
Yun, ano ko para makalabas yung mga anak ko.
Okay.
Tapos paglabas namin, yun, naglabasan na yung mga kapitbahay.
Kapitbahay.
Binuhusan sila ng tubig.
Nagkaroon naman siguro ng investigasyon nito.
Sabi nila, hindi pa sila mag-imbestiga kung hindi daw ako makalabas, ma'am.
Yung Bureau of Fire yung may ano, ma'am, sa investigation po nila, ma'am, kasi sila sila yung nagresponde doon sa area, ma'am. Magre-rely lang din po kami sa ano nila, ma'am, sa report na ibabato nila sa amin, ma'am, tungkol sa kung ano yung nangyari at paano nag-umpisa yung ano, ma'am, yung sunog. Kinabukasan noon, ma'am, nagpunta yung investigator ko doon sa ano, sa office nila.
Mm.
Ang sabi ng duty doon sa kanila, ma'am, hindi sila magbibigay ng report sa amin.
Bakit?
Hindi ko alam, ma'am, kung bakit ayaw lang magbigay ng report sa amin.
Ang may SOP po kasi kami nga, ma'am, so ang investigation namin, ma'am, is mag-request pa kasi ng kami, hindi kami basta-basta makabigay ng investigation report namin, ma'am.
Bakit hindi? 3 months na. 3 buwan na. Ano ang mahirap doon sa para magkaroon ng linaw o malaman man lang natin kung ano ang nangyari? Ano ba ang, kaninong manggagaling yung order?
Sa result namin, ma'am, base sa investigation namin, ma'am, na kinain yung walling nila, ma'am, eh, ng baga, natirang baga.
Baka kinain.
Yes, ma'am.
Nakausap nyo na ba yung mag-anak? Nakausap ba kayo ng mga investigador? Nakausap nyo ba sila? Oh, sinong pinuntahan nyo?
Yung sa hospital, ma'am, nakausap namin yung mama, ma'am, sa hospital.
After ng fire incident po, ma'am, nakunan po namin yan sila ng initial statement po, ma'am, sa hospital.
Okay.
Sabi niya, mga 12 midnight, ma'am, mga lampas more or less, ma'am, nagpainit daw siya ng tubig. Yun ang initial statement niya.
Hindi ba nasabi sa inyo na meron silang naramdaman na meron nagsabog ng malamig na liquid at ang amoy ay gasolina?
Bali, ma'am, yung kinuha namin yung mga damit nila, ma'am, kasi pina-laboratory namin, ma'am, eh, forensic.
Yung damit daw na kinuha ninyo, hindi nila damit yun.
Yung bibig.
Saan ninyo nakuha yung damit na yun?
Ma'am, yan po yung suot nila, ma'am. So, kinuha po namin sa kanila yun.
Naka-spaghetti po ako.
Paano nyo makukuha yung suot nila? Eh nasunog nga sila. Dumikit nga sa katawan nila yung damit eh.
Bali naman lahat nasunog, ma'am, may natira din.
Bakit nag-negative?
Damit nyo ba yung nakita ninyo?
Hindi po. Hindi talaga yun ang damit.
Hindi ninyo damit yon.
Opo. Imposible naman. Yung mga kulay na damit na pinasa, hindi naman kulay yung suot ng mga anak ko.
Mm. Sir, meron bang galing sa inyo naman na nag-imbestiga or nagpunta dito sa mag-anak habang sila'y nasa ospital?
Wala po, ma'am, kasi nagre-rely lang kami, ma'am, sa report na ginagawa ng ano, ma'am, kasi sila sila po yung karapat-dapat na ihahensya ng gobyerno na mag-imbestiga dyan kapag may arson, ma'am.
Kay arson o hindi, may nangyari. Hindi ba dapat na magpunta kayo doon sa mga biktima para man lang maklaro kung ano ang nangyari sa kanila? Mm.
Pinuntahan po ng investigator namin dito, ma'am.
Sabi niya, may sunog daw.
Oh. Kasi lalong-lalo na merong allegation na may pagtatangka sa buhay nila. Na-interview ba kayo ng polis, Marinor?
Wala po.
Oh, walang nag-interview sa kanila.
Pumunta doon sa kanila, ma'am. Kinabukasan, ma'am, nagpunta doon sa bahay nila, ma'am.
Wala.
Wala sila sa bahay. Nasunog nga eh, nandun sila sa ospital.
Sus Mariosep, anong pwede natin gawin dito, Major Lariosa?
Hinihintay po namin yung ano, ma'am, report na galing sa BFP, ma'am, para makagawa din kami ng report namin, ma'am, tungkol dyan sa nangyari na sunog, ma'am.
Huwag na ninyong hintayin, mag-usap.
Para maimbestigahan din namin yung ano, ma'am.
Hindi ba pwedeng imbestigahan ninyo? Tanungin ninyo para meron kayong basihan ng kung ano yung mga lead na baka pwede kayo na magtulungan nung mismong BFP. Sus Mariosep, 3 buwan na eh. Nag-aantayan tayo. Alam po ba natin kung anong dapat nating gawin?
Ma'am, nag-assume ako, ma'am. Ma'am, for information, ma'am, nag-assume ako ng office dito, ma'am, September 4.
Wala akong pakialam kung kailan ka nag-assume ng office. Kahit nakahapon ka pa nag-assume ng office, kung merong mga ganitong pangyayari sa jurisdiction mo, dapat pinagtutuunan ng pansin, Major Lariosa. Hindi.
Yes po, ma'am. Wala.
Diba? Ay, kawawa naman itong mga biktima na ito. Walang kakayahan na magreklamo o marap dyan sa inyo, pero ang mga pulis ninyo, hindi sila inasikaso. Ngayon pa ninyo ipapatawag?
Ma'am, ipaklaro ko lang po, ma'am, kung pumunta ba talaga yan dito yung ano, nagreklamo, ma'am. Kasi wala kaming na-receive na ano, ma'am.
Kahit na hindi pumunta sa inyo, tingnan nyo kung gaano yung sunog sa katawan nila. Hindi nila kayang pumunta dyan sa inyo. Kayo ang dapat pumunta sa kanila. Hindi ba? Diyos, Diyos ko. Marinor, ano ang duda ninyo?
Yung ka-live-in partner ko talaga, ma'am. Yun kasi ang unang nagbanta sa amin na patayin kami. Tapos,
Mga ilang araw bago nangyari ito ang pagbabanta.
mga 4 na araw na po, nasunog na kami.
Tapos?
Tapos sabi ng ano, hindi daw sila magbigay ng police report kasi wala po daw ako.
Natural, wala ka kasi hindi ka nga makalakad. Nasunog nga ang buong katawan mo, di ba?
Opo.
Ito na naman po tayo. Di ba palagi sinasabi ni Senator, kung hindi kaya ng biktima na siya ang pumunta sa police station o sa, kung saan man na lupalop ng mundo, tayo po ang pumunta sa kanila.
Major Lariosa, ito pong kinakasama po na tinuturo po nila Ma'am Marinor, pinaghihinalaan po nila na gumawa po nito ay nakausap niyo na po ba?
Wala po, ma'am.
Mga kapitbahay, nakausap ba ninyo?
Wala, ma'am.
So ano pong ginawa niyo, Major? Kasi may namatay po dito, Major, 5 taong gulang po.
Hindi ba dapat yon cost na yon for an investigation? Mag-aantay ba tayo ng BFP report?
Ang pagkakaalam ko, ma'am, may mga investigation report na po na nagawa. Yung sabi ng parmasya natin sa Kiamba is yung sunog is as per sa testimony ng ating mga fire victims na doon sa fire scene nung nangyari is nandun daw galing sa ano sa kitchen daw yung something na.
Sir, it is highly improbable that an investigation was conducted and an interview was done with the victims because sunog po ang mga biktima. It's highly unlikely na immediately thereafter and they would have said na nanggaling doon sa sunog.
Sir, ang pinangahawakan lang po ng mga tao ninyo ay mga damit na sunog. But it is being denied by the victims themselves that these clothes were the ones they were wearing or that they actually owned the clothes.
Bali, kumbaga ang ano, ma'am, is iakyat sa opisina natin para ma-revisit yung sa investigation nila, ma'am. Mayroon naman silang affidavit na secure sa mga fire victims.
May affidavit pirmado?
Opo, opo.
May pinirmahan ba kayo? Sir, walang affidavit na ini-execute ang mga biktima. Nandito po sila ngayon. And they could not have, because at that time, I'm pretty sure they could not have used their hands that early on.
Ah, okay. Sige, sige, ma'am. Mag-revisit ako sa ano, ang investigation na yan, ma'am.
I have to say, very questionable yung pag-gather nila ng ebidensya.
Meron namang arson laboratory result, ma'am, na nag-yield ng negative. Yun ang sabi ng fire marshal natin, ma'am, eh, na parang nag-zero in din sa investigation na talagang yung testimony na baka nalingat lang at hindi na check yung pag before matulog, yung ano, yung sa kitchen, ma'am.
Sir, sumuka ng gasolina po yung biktima. And they did say na amoy gasolina.
So we will look into that, ma'am, kasi nga
And there was no follow-up on that.
we will look into that, ma'am.
Sir, tulungan niyo man po kami para makamit niyo yung hustisya ng anak ko, yung bunso po.
Opo, ma'am, opo.
Pati kami po, yung mga financial po namin. Hindi talaga kami nakabili ng mga resita namin, sir. Ang dami na. Lahat ng mga blood bank po, hindi sana kami mabigyan ng donor ng dugo kung ano. Apat kami. Maawa naman po kayo.
Sa pag ano.
Matakot na po kami mag-uwi dyan sa Kiamba, sir.
Sir, makakaasa po ba kami na tututukan po ninyo ito? Mismong opisina niyo po ito, Superintendent.
Yes. Yes. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Bali, tutulungan po natin, ma'am, si ma'am na fire victim natin considering na hindi pwede yung mag-proliferate yung mga ganitong mga ano na mga krimen na talagang go against the humanity.
Ma'am, ganito po, no? Sasamahan po namin kayo. Kung meron pong flight bukas po pa Manila to Sarangani, ihahatid na po namin kayo at para masamahan na din po namin kayo sa BFP and sa PNP po, no?
Gani.
Kung may iba pa pong maitutulong ang programa po namin ni Senator Raffy and ni Congresswoman Jocelyn Tulfo, ma'am, sabihan niyo po kami at may sasama po reporter sa inyo, ma'am.
Opo. Opo.
Okay po? Po kayo?
Sir Raffy, salamat po sa tulong po ninyo. Sana makamit po namin yung hustisya, sir. Kawawa talaga yung bunso ko, sir. Hindi gani kami nakatingin sa libing niya kasi nandun po kami sa ospital. <laughs> Tapos yung panganay ko po, sir, nandun pa po sa SPMC ng Davao. Nakaano pa po siya. Nag-operahanan pa po. Kasi malaki yung ano niya, yung sugat sa mukha at saka sa kamay po. Sana po kami talaga matulungan po kami.
So ngayon po, pagpapahingahin po muna namin kayo dito po ano sa hotel. Magpahinga po kayo ng mabuti. Naka-aircon naman po dito. So yung mga balat po ninyo na masakit na po kanina pa, eh, medyo maiibsan po natin. Ano?
Opo. Salamat talaga ni Raffy Tulfo na nagpapahinga po ako dito sa malamig na lugar.
Okay, yung pagkain po dito at yung babayaran po ninyo sa hotel, sagot po ito ni Senator Raffy Tulfo. Kaya po, wag po kayong mahiya. Ano po?
Opo.
Okay, dahil kayo po ay lumapit sa programa namin, kayo po ay aalagaan po namin. Ano po?
Salamat po, Sir Raffy Tulfo.
Salamat po kay Sir Raffy Tulfo na dito niya po kami punta.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon kahit na sarili.